Guys, ang lulutuin kong ulam, paksiw. Paksiw, paksiw ang lulutuin natin ulam ng aming asawa. Ayan. Paksiwin muna natin. Paksiw na lang galunggong. Lagyan ko ng, ayan, tama na yan. Lagyan ko ng talong okra lang, oh. Saka sibuyas, luya. Yan ang aming tanghalian at tayo nagsasaing na. Oh, nakita nyo sumisipot. Sa panonood ko ng ano, kagigising ko lang ng mga balita sa YouTube. YouTuber tayo eh, tirahin natin yung mga tarantadong mga hayop na mga tumitira kay President Duterte at yung mga sinungaling na tao. Ilagay natin sa tama. Ayan ang ginagawa ko. So ngayon, pagtapos ito, magka-upload. Baka sakali, mapadalan tayo ng mga ano, ng mga ating mapaparinig, paborito magbigay sa atin ng tulong. Para mabigyan tayo ni YouTube ng pampamasko naman. Ako naman to, papasalamat ako dahil nakikita ko sa YouTube, sa Facebook, ganun din. Kaya, nag-i-enjoy na lang ako dito sa bahay ko. So, in other words, ayan, maglinis. Ayan. Ang asawa ko, pinagpapahinga ko sa taas. Mamaya sabay kaming kakain. Tikman nyo itong aking niluluto. Tulungan nyo naman ako i-send sa ibang mga kaibigan nyo. Yung mga ano, para madagdagan naman yung subscriber ko. Okay. Simula pa to ng 17 until now. Until now, ano ngayon? 2024. Aba, malaking ano na to. Eh, abuti na ng isang dekada to. Ano ba yan? <laughs> Okay. Ingat na lang kayo lagi lahat. Guys, para sa inyo, magandang tanghali sa inyo. Sa inyo tayo, sa inyo ating pagkain at magsikain tayo lahat. Love you.